Sa mga oras ngang ito, eh natapos ko na lahat ng aking mga gawaing bahay. At isa na dyan, yung syempre yung mga linisin, mga iligpitin, ganyan. And pagkakapasok kasi ng mga estudyante ko mga mare, and pagkakaalis din ni husband, eh yung mga talagang kalat at ligpitin yung naiiwan sa akin. So, kaya pag aalis nila, eh, yun yung inuuna kong tapusin, yung aking mga ligpitin. Dahil nga mga mare, wala naman akong ibang aasahan kung hindi ako din yung kikibo at gagawa ng mga gawaing bahay. So, kaya mga mare, nang matapos ko na yung aking mga gawaing bahay, ay it's time naman para makapag-relax and makapagpahinga naman ako. And dahil nga mga mare, meron ako ditong lukban. Ayan, binigay yan sa akin nung kananay ko sa school. Shout out nga po pala sa iyo. Ayan, marami pong salamat sa iyong ibinigay sa akin na lukban. And ayan siya mga mare. It's so delicious siyang tingnan kasi yung color niya is nagpipink. Nakakatuwa lang at nakakataba ng puso mga mare dahil nga yung tipong naalala niya ako, oh my God. I'm so thankful talaga na meron tayong mga kananay na maalalahanin at talagang i-chat ka pa niya at sasabihin gusto mo ba nito at bibigyan kita nito, 'di ba? It's nice lang na may mga taong may care sa iba. Kaya baka meron pa po dyan, eh baka pwedeng makahingi pa ng is. May bisita nga pala ako for today's video mga mare. And kanina lang din po dumating itong si Ate Gina. And pumunta siya sa akin, syempre, para bisitahin ako. And meron siya sa aking dalang saging mga mare. Yung saging na cute and makinis siya. Ayan, mamaya ipakita ko sa inyo kasi nalimutan ko yung tawag sa saging na yon. And buti na lang mga mare, etong si Ate Gina eh dumating dahil na nga mga mare, alam nyo na nasa school yung aking mga bebehan and si husband naman eh nasa kanyang work, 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 ganyan. So ako lang mag-isa dito sa bahay, kaya buti na lang is dumating siya, meron akong kausap. At isa sa nakakatuwa talaga dito kay Ate Gina kapag ka dumadating siya dito sa bahay. And alam mo yun, yung joker siya, ganyan, and masayahin. Yun talaga yung gusto ko. And alam mo, pag siya yung kasama ko mga mare, hindi talaga ako nabobored. At talagang sasabihin ko sa'yo, hindi ka malulungkot at kung malungkot ka man, eh, malamang sasaya ka kapag siya yung kasama mo. Eto pala mga mare, yung saging na dala sa akin ni Ate Gina. Ayan siya, yung saging kaganinang sinasabi ko sa inyo na makinis, na cute. Ayan, charis. <laughs> Ah, di ba? Ang linaw ng explanation, saging na cute. May ganun ba talaga? Of course, meron guys. Etong saging na Habang kumakain nga kami, mga mare, eh ang dami namin mga napag-usapan na mga kung ano-anong bagay, ganyan. So, sa amin na lang yun, mga mare, hindi ko na sa inyo i-share kasi baka mag-comment pa kayo and alam niyo na, hahaba yung ating kwentuhan. Isinama ko na rin nga pala, mga mare, itong si Ate Gina sa aking paggagawa ng content dahil nga ni tinanong ko naman siya kung okay lang sa kanya na makasama sa video ko. So, sabi naman niya, okay lang. Kaya ayun, mga mare, isinama ko na lang siya dito sa aking mga video para naman syempre may makita kayong iba, hindi yung puro ako na lang yung nakikita nyo, 'di ba? Baka naman nagsasawa na kayo sa face ko, ay hindi lang ninyo ma-comment diyan, 'di ba? Cher. Tumigil na nga ako sa pagkain, mga mare, dahil naramdaman kong ako'y busog na. And lumapit ako nga, mga mare, dito sa aking cellphone dahil merong biglang nag-chat. So tiningnan ko siya, mga mare, dahil nga ni baka kako chat na nung kananay ko sa school, eh labasan na yung aking mga bibihan. And ayan nga, mga mare, sa mga oras na to, eh natapos na kaming kumain ng aming kinakain na lukban and saging, mga mare. So kaya ginawa ko, eh niligpit ko na yung aming mga pinagkainan. And tinulungan din nga pala ako dyan ni Ate Gina magligpit. At pagkatapos nga namin magligpit, eh aba naman, mga mare, kami ay napapasayaw nga nitong si Ate Gina. And it's time nga ni para mag-reels.